Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Igan, kasunod ng surot, daga naman ang bumulaga sa ilang pasahero sa N A I A Terminal three.
Ang paliwanag dyan ng Manila International Airport Authority sa pagsaksi ni Tina Panganiban Perez.
Matapos mag-viral ang naispatang mga surot sa ilang upuan sa N A I A, kabado na ang ilang pasahero.
We're at Terminal three sa N A I A. Um, initial concern nga namin after immigration is, uupo ba kami sa yung mga seats because of the surot issue. <laughs>
Nauna nang tinanggal ng Manila International Airport Authority o M I A A ang mga upuan para linisin at i-disinfect. Pero may mas malaking peste ang sumalubong kay Curb na papuntang Singapore para manood ng concert ni Taylor Swift.
So earlier, um, Biglang lumabas yung daga. Nilibot niya yung buong, um, light, lighting picture, fixture dun sa gate. Um, so it went, they went back and forth eh.
Nababahala tuloy si Curb sa sasabihin ng mga dayuhan tungkol sa ating airport.
Granted, ano siya, wee hours of the night, so that's like one A M kanina. But we're assuming na may maintenance naman, di ba? Especially then, international wing yun. So hindi lang naman Pinoy yung mga nandun, di ba? So what will it tell yung mga foreigners na magta-travel sa Philippines at aalis from the Philippines?
Sabi pa ng ibang pasahero.
Uh, Siyempre, kadiri, kahit paano, kahit sino, dapat maging malinis ang airport.
Medyo ano, hindi siya nakaka-proud as a Filipino kasi ano, syempre, um, I, I believe ano, isa tayo sa mga worst airport sa buong mundo. So, I think um, the government should, you know, take action kung anong pwedeng gawin. Like, um, yung paglilinis ng mga upuan.
Ang sabi ng Manila International Airport Authority,
You know, there's so many mga concessionaires with restaurants. Most likely.
Mm-hmm. So bali, ang hinala niyo po, sir, it could be from the concessionaires?
Most likely.
Matapos mag-viral ang video ng daga rito sa N A I A three, agad iniutos ng Manila International Airport Authority sa mga taga-N A I A na inspeksyonin hindi lang itong Terminal three, kundi lahat ng paliparan. Nag-inspeksyon na kanina sa Terminal three. Pinare-review rin ang mga kontrata sa pest control sa mga airport. Pagtitiyak pa ng M I A A, araw-araw naglilinis sa paliparan.
Every day, every non-peak, non-peak hours, usually that past midnight.
Para sa G M A Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Nabalot ng takot ang ilang residente sa Calasiao, Pangasinan matapos may matagpuan na dambuhalang hunos o pinagbalatan ng ahas. Saksi, si Joanne Ponsoy ng G M A Regional T V, One North Central Luzon.
Makapal at mahabang mahaba ang hunos na ito o pinagbalatan ng ahas na natagpuan malapit sa mga bahay sa Barangay Buad sa Calasiao, Pangasinan. Ang ahas kung saan ito galing hindi pa nakikita kaya lubos na nababahala ang mga residente.
May maliit akong bata. Pumupunta pa dun sa bukid. Baka mamaya hanapin ko yung anak ko, maano pala ng ahas.
Natatakot po kami dahil may mga bata kami dito. Tapos malapit lang po kasi dun sa bahay namin yung nakuha yung dambuhalang lupos ng ahas na yun.
Labing-anim na talampakan ang haba ng nakuhang balat, pero posibleng mas malaki pa dyan ang ahas. Ayon sa CENRO o Community Environment and Natural Resources Office sa Central Pangasinan, nagmula ang hunos sa isang Burmese python at malaki rin ang posibilidad na alaga ng ilang individual ang sawa.
Maganda yung pagkabalat niya uh, at healthy po, makapal siya. Ibig sabihin, uh, mataas ang possibility na napapakain ng maayos yung python. So which is uh, nakonclude din natin siguro baka isa siyang pet na nakawala.
Hindi raw takot kaya hindi umiiwas sa tao ang mga Burmese python. Patuloy ang paghahanap malapit sa ilog at masusukal na lugar. Nakahuli pa ang mga hunter ng isang cobra at dalawang sawa. May habang sampung talampakan ang nahuling male reticulated python.
I-require na rin po natin yung mga uh, officials na, barangay officials natin na i-check din po nila yung kanilang mga residente kung meron mang mga nag-aalaga ng hindi nakarehistro.
Para sa G M A Integrated News, Joan Ponsoy ng G M A Regional T V one North Central Luzon, ang inyong saksi.
Taas presyo sa L P G ang bumungad ngayong unang araw ng Marso. tatlumpung sentimo kada kilo ang dagdag presyo sa isang brand. Bukas naman magtataas din ang isa pang L P G brand ng dalawampu't pitong sentimo kada kilo. Sa petrolyo naman, posibleng sumipa ulit ang presyo ng gasolina. Pero ang diesel at kerosene maaaring matapyasan ang presyo. Tansya ito ng Energy Department batay sa average ng four-day international trading hanggang kahapon. Igan, may summer plans na ba kayo? Paalala ng pulisya, magdoble ingat sa tinatawag na vacation scam na hindi lang po turista ang natatangay ng pera, kundi pati ang mismong mga negosyante. Saksi si June Veneracion.
Unang araw ng Marso, tag-init is waving. Kaya may mga nagsisimula na ring magplano ng mga lakad at bakasyon.
Beach! Malamig na lugar like Baguio.
Pero huwag masyadong magpadala sa sobrang excitement. Dahil sa ganitong panahon din, naghahanap ng mabibiktima ang tinatawag ng P N P na vacation scam.
Ito yung modus na mag-aalok sa inyo ng bakasyon, pero maglalahong parang bula kapag nabigyan na ng down payment.
Mag-ingat po tayo na hindi po lahat ng nag-o-offer po ng, uh, ng uh, cheaper price ay ito, totoo po ito.
At hindi lang mga nagbabakasyon ang pwedeng mabiktima, pati mga may negosyo. Gaya ng may-ari ng resort sa Pagudpod, Ilocos Norte na si Elnor Tagle. Biktima raw siya ng nagkunwaring bakasyonista na napaniwala siyang nakapag-down payment online ng one thousand pesos para sa reservation. Bigla umanong nagpa-refund at pinagbigyan naman ni Elnor. Ang problema, wala pa ng down payment ang customer dahil hindi totoo ang screen grab ng online transaction na pinadala kay Elnor.
Parang ano po kayo, parang hypnotize, parang hindi ka nakapag-isip na at that time.
At naging talamak daw ang pangbibiktima mula nung magluwag sa pandemya. Sa datos ng P N P Anti-Cybercrime Group, mula sa thirty-nine na kaso noong twenty twenty-one, lumobo ito sa three hundred thirteen na kaso nitong nakaraang taon.
Ito yung revenge travel eh. Isa sa nakikita natin na after the pandemic, nakikita natin na, na nasabik yung mga kababayan natin mag-travel. Ito yung sinamantala ng mga scammers.
Ngayong malapit na ang panahon ng tag-init, inaasahan ng P N P na magtutuloy-tuloy pa ang operasyon ng mga nasa likod ng vacation scam. Kaya dapat daw mag-ingat ang publiko dahil ang realidad, mahirap daw habulin ng mga scammer na nagtatago sa likod ng mga peking social media account. Payo ng P N P, mag-check sa mga listed travel agency. Huwag agad maniwala at ipagtanong muna ang mga katransaksyon. Pwede rin daw magpatulong sa mga pulis para sa verification.
Natatakot kami, na, kaya hindi bigla-bigla kami nag-o-online din, gawa ng baka kami ma-scam.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Pasintabi po mga kapuso, isang supot na may lamang mga parte ng katawan ng tao ang iniwan sa harap ng tanggapan ng N B I sa Bacolod City. Nakasilid sa plastic sa loob ng isang paper bag ang isang kamay, paa at pares ng tenga. Nakasulat naman sa isang papel ang mensaheng protector daw ng drug lord ang isang ahente ng N B I. Pero ayon sa N B I Bacolod, may magandang performance sa trabaho ang tinutukoy sa mensahe. Nag-iimbestiga na ang pulisya kung kanino ang mga parte ng katawan. Inaalam naman ng N B I kung may kaugnayan dito ang tinututukan nilang operasyon kontra illegal gambling at isabong sa Negros Occidental. Hindi pa tapos ang El Niño at posibleng tumindi pa ayon sa PAGASA. Pati ang inaasahang pag-ulan, posible raw maantala sa ilang lugar. E paano na ang alokasyon ng tubig mula sa mga dam? Saksi sina Sandra Aguinaldo at Ivan Mayrina.
Sa loob ng dalawa o tatlong linggo inaasahang matatapos ang amihan. Dito na raw inaasahang papalo na hanggang forty degrees Celsius ang temperatura sa ibang mga lalawigan ayon sa PAGASA.
May mga areas na na-predict na, na predict natin could be as high as forty, lalong-lalo na dito sa mga areas sa may Cagayan Valley region. So mga around to, sa by April or May makikita natin.
Kasabay niya ng pagtindi pa ng epekto ng El Niño. Bagamat papahupa ng temperatura sa dagat Pasipiko, hanggang tatlong buwan pa daw mararamdaman ang epekto ng El Niño.
Historically, lagi pong may lag effect ang El Niño sa atin. So ibig sabihin, although pababa na yung El Niño at nagkaroon tayo ng strong mature El Niño, ngayon pa lang natin mararanasan yung posible magiging impact nitong strong and mature El Niño uh, dito sa pagsisimula ng Marso.
Pero ngayon pa lang matindi na ang epekto ng El Niño. Sa Bulalacao, Oriental Mindoro na naunang nagdeklara ng state of calamity, nasa animnapung milyong piso na ang halaga ng pinsala sa agrikultura mula sa mga taniman ng palay at sibuyas, ayon sa Municipal Agriculture Office.
As early as first week ng December, nagsisimula nang bumitak ang lupa, although basa pa rin, hanggang sa lumaki na lumaki.
Mm-hmm.
Ngayon talagang pwede mo isaksok yung kamay mo, talagang sit sa butas, ganun kalaki ang bitak sa palayan. Yung major two river, two major river namin, yung Cabilla River at Mauhaw River, are parehas na silang tuyo.
As in tuyo, sir, literal, walang, walang tubig yung ilog?
Yes, sir. You can walk on your rubber shoes without getting dirty.
Inaasahang sa Mayo, magsisimula ang pag-ulan, pero sabi ng PAGASA, posibleng maantala ito sa ilang lugar.
Malaking tulong pa naman ang ulan sa mga dam na ang ilan ay bumaba ang level ng tubig kumpara kahapon. Ang Angat Dam, halimbawa, mababa sa normal na level ang tubig bagamat hindi pa naman umaabot sa kritikal. ninety percent pa naman ng tubig sa Metro Manila galing dito. At ang alokasyon ng tubig mula dyan para sa mga tubig gripo ng Metro Manila, posibleng bawasan sa Abril. Pero paglilinaw ng Department of Environment and Natural Resources o D N R, ibabalik lang ito sa normal na alokasyon.
For April, baka ang allocation natin ay fifty pa rin, fifty C M S pa rin, or yung may extra two, uh, cubic meters per second. Pero kung walang ulan na dumating ng Abril, ay babalik lang doon sa regular allocation ng
Pero kung wala pa ring ulan sa Mayo, posible raw na ibaba pa ang alokasyon ng Metro Manila sa forty-six C M S. Inaasahan din daw ang pagdating naman ng La Nina.
Kung mukhang talagang huli lang yung pagtama ng El Niño sa atin, uh, baka i-reduce natin yan. At ginagawa natin to para hindi tayo mamroblema moving forward sa June at sa July. So there are cases of El Niño in the past, no, in the Philippines, wherein nag-neutral condition na pero yung drought condition uh, continued for the next three months.
Pinaghandaan na raw ng Manila Water at Maynilad ang epekto ng El Niño nung nakaraang taon pa, katuwang ang M W S S o Metropolitan Waterworks and Sewerage System.
We've uh, already start operating uh, other facilities, water treatment plants that are sourcing water aside from Angat. Patuloy pa rin naman ng uh, pag-ooperate uh, natin ng ilang mga deep wells. Meron din tayong ilang uh, uh, operational uh, strategies na ginagawa. And of course, yung aggressive na uh, leak repairs.
But forty-six C M S, um, medyo mabigat po para sa amin, uh, para ma-maintain itong uh, normal na service level. Kung kakailanganin talaga magkaroon ng service interruption sa mga customers, gagawin naman namin ito during night time.
Matatandaang hiniling ng M W S S sa N W R B na panatilihin sa fifty cubic meters per second ang alokasyon ng tubig para sa Metro Manila. Kailangan niyang timbangin ng husto ng N W R B lalo't nagsusupply din sila ng tubig sa mga magsasaka. Ang irigasyon ng mga sakahan sa Bulacan at Pampanga galing din sa Angat Dam.
Full allocation pa rin tayo sa ating farmers for the month of March and April and even May. Kaya lang, pagka umabot sa to a certain level ng Angat, uh, water level, one hundred eighty, kailangan talagang i-prioritize yung domestic use. Sa tingin ko, wala rin tayong magiging problema sa patubig sa ating mga, mga farms hanggang mag-harvest sila ng May.
Para sa G M A Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo.
Ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Muling kinilala bilang isa sa Journalists of the Year si Howie Severino sa fifth Metrobank Foundation Award for Continuing Excellence and Service. Nagpapasalamat si Howie sa pagkilala. twenty fifteen ang unang bigyan ng kaparehong parangal si Howie. Isa si Howie sa mga host ng Eyewitness at nagsilbi rin siyang consultant ng G M A Integrated News at editor-at-large ng G M A News Online. Nabigyan ng exemption sa military service ang leader ng seventeen na si S.Coups.
Dahil ito sa kanyang injury sa tuhod.
Sabi ng kanyang label na Pledis Entertainment, patuloy ang isinasagawang physical rehabilitation therapy kay S.Coups kasunod ng major surgery sa kanya noong isang taon. At exempted man sa active enlistment, obligado pa rin siyang magsilbi bilang suporta sa military sakaling magkagera.
Masayang Abril naman ang sasalubong sa Pinoy Melodies dahil magkaka-fancom sa bansa ang Korean group na B two B. Ilan sa hit songs ng grupo ang Missing You, Only One For Me at Beautiful Pain.
Abot-abot ang tuwa ng mga estudyante sa isang medical school sa New York sa Amerika. Libre na kasi ang matrikula ng mahigit isang libong estudyante para sa spring semester ngayong twenty twenty-four.
Dahil po yan sa donasyon ng isang dating profesor doon na one billion U S dollars o katumbas na mahigit fifty-six billion pesos. Ayon sa dating profesor na mismong nagbigay ng magandang balita, galing ang pera sa bahagi na iniwan sa kanya ng namayapang asawa. Balik bansa na si Asia's multimedia star Alden Richards.
At soon, magbabalik taping na rin siya para sa Pulang Araw.
Kwento ni Alden, nag-e-enjoy siyang katrabaho sina Barbie Forteza, Sanya Lopez at David Licauco. Marami na raw silang na-shoot na mga eksena at nakita raw niya ang growth ni Barbie bilang aktres.
Bukod sa serye, excited din si Alden ang gagawin niyang project kasamang international stars. Kamakailan lang ay nagpunta sa South Korea si Alden at nakipag-bonding sa kanyang fans.
Nasubok agad ang sumpaang for better or for worse sa isang kasal sa Amerika.
Bigla kasing hinimatay ang bride. Ang dahilan, ating saksiyan.
Okay, how do you feel your last thirty minutes of being a Blanchard?
From this to this? Anyari? Masaya at masigla pa si Catherine Franks bago ang kanyang dream wedding. Pero sa altar, pagkasabi niya ng I do, umikot ang kanyang paningin hanggang natumba na. At di lang isa, kundi tatlong beses napasalampak ang speech therapist na si Catherine. Speechless tuloy ang mga saksi. Ilang beses naman siyang inalalayan ng mister na si Alex at ng entourage. Ang sunod nang naalala ni Catherine, tinutulungan na siya ng mga tao. Pero kahit nagpalitan na sila ng I do at opisyal ng married, iniraos ni Catherine ang seremonya. Doon pa lang, nasubok na ang sumpaan nila ni Alex na for better or for worse. Kwento niya, halos isang oras din siyang nababad sa ilaw sa loob ng simbahan, kaya matindi ang init sa loob. Nahilo rin siya papunta sa reception, pero pagdating sa kainan, nag-enjoy siya na parang wala lang. Kinabukasan na siya nagpa-check up sa emergency room para sa lagay niya at ng kanyang baby girl. Kabwanan na rin niya kasi sa Abril. Ang plot twist ng kanyang dream wedding, may libo-libo ng views sa TikTok. Naging running joke na rin sa kanilang pamilya. At para kay Catherine, isang funny moment ito na ikukwento niya sa magiging anak.
Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, ang inyong saksi.
Salamat din sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.